Okay mga pards, pag balak nyo magpalit ng signal light na LED, harap at likod, ganyan ang mangyayari sa'yo. Magsasabay siya, mag-hazard siya. Imbis na pakaliwa lang. So kahit pakaliwa, hazard pa rin siya. Okay? Hazard pa rin. So kahit palitan mo na ng bagong flasher na pang LED, eto papalitan natin siya. Palitan muna natin siya. So yan, nawala na yung blinker niya, di ba kanina nagbi-blink, naka-stable na siya. So hindi pa rin talaga gagana yung LED pag hindi ka pa mag-modify dito sa loob. Yan ang nilagay natin mga pards para hindi mag-hazard ang LED signal light mo. Minodify natin yung kanyang signal. Nilagay natin siya ng diode. Signal natin. Hindi na siya sumasabay. Pag kaliwa, kaliwa na lang. Pag kanan, kanan na lang.